Usap-usapan ngayon ang mga magagandang mga babaeng artista na naging calendar girls at minsan ding na-link noon kay Gerald Anderson. The Philippine Showbiz List presents Gerald Anderson's Calendar Girls. Bea Alonzo. Si Bea ay muling nagpamangha sa internet nang lumabas ang kanyang mga mapangahas na calendar photos noong November 2021. Sa black and white video clip, makikita si Bea na nakasuot ng mga sexy kasuotan tulad ng corset at bikini bilang bagong endorser ng Tanduay Rum para sa kanilang 2022 calendar. Ipinakita ni Bea ang mas mapanlikha at mapanuksong bahagi ng kanyang sarili sa paglabas ng mga larawang ito, isang malaking hakbang mula sa kanyang nakasanayang imahe sa industriya. Pagkatapos ng matagal na panahong pag-aalinlangan, natanggap na rin ni Bea ang alok ng Tanduay na maging calendar girl, isang alok na una niya natanggap matapos niyang gawin ang sikat na pelikulang One More Chance ng Star Cinema noong 2007. Ayon kay Bea, hindi pa siya handa nung una siyang inalok dahil may ibang hangarin siya sa kanyang karera noon. Gayunpaman, nang alokin siyang muli, dama niya na tamang-tama na ang pagkakataon at pakiramdam niya ay handa na siyang ipakita ang mas tiwala at mas empowered na bersyon ng kanyang sarili. Ang desisyong ito ni Bea na tumanggap ng isang mas matapang na proyekto ay nagbigay sa kanya ng kalayaan na ipakita ang kanyang kumpiyansa sa sariling katawan. Sa kanyang mga pahayag, sinabi ni Bea na maraming tao ang nagulat, ngunit natuwa at ipinagmamalaki ang kanyang pagbabagong imahe dahil naipakita niyang kaya niyang yakapin ang kanyang katawan at ipagdiwang ito. Ang pagtanggap sa proyektong ito ay nagbukas ng bagong pintuan ng mga oportunidad kay Bea at ayon sa kanya, nakita ng kanyang mga fans ang isa pang bahagi ng kanyang personalidad na dati hindi nila napansin. Para kay Bea, ang imahe ng isang calendar girl ay isang babae na empowered, may tiwala sa sarili at malinaw ang direksyon sa kanyang buhay. Samantala noong July 2019, nagpost si Bea ng ilang cryptic messages sa Instagram na nagpasiklab ng mga haka-haka tungkol sa estado ng relasyon nila ng kanyang boyfriend na si Gerald Anderson noon. Maraming nagsasabi na nagkaroon ng mga suliranin sa kanilang relasyon at may mga paratang na may kaugnayan ito kay Julia Barretto, ang leading lady ni Gerald sa pelikulang Between Maybes. Sa gitna ng mga chismis, napansin din ng netizens na binura ni Bea ang mga larawan nila ni Gerald sa kanyang Instagram account. Sa kalaunan, nagsalita si Bea tungkol sa issue ng umano'y cheating scandal na kinasasangkutan ni Gerald at Julia at kinumpirma niya ang kanyang naramdaman sa pangyayari. Sa isang panayam, nilinaw naman ni Gerald na walang third party sa kanilang paghihiwalay. Ngunit hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng issue ang kanilang relasyon. Minsan na rin silang naghiwalay noong 2010 at nagkaroon ng second chance noong 2016, subalit tila hindi nakaligtas sa mga pagsubok ang kanilang relasyon.
Pia Wurtzbach. Ang mantra ng Ginebra na Never Say Die ay palagi nagsisilbing inspirasyon sa maraming Pilipino. At noong 2019, pinili ng kilalang liquor brand si Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach bilang mukha ng kanilang kalendaryo, isang babaeng may katangi-tanging determinasyon sa pag-abot ng pangarap. Si Pia na hindi nagpatinag sa kanyang mga kabiguan at dalawang beses na nabigong magwagi bago tuluyang nakamit ang kanyang korona sa Miss Universe ay naging simbolo ng di matatawarang tapang at pagpapakatatag. Kaya siya ang itinuturing na perpektong representasyon ng Never Say Die ng Ginebra. Sa kanyang proyekto, ipinakita ni Pia ang isang mas sexy at mas confident na imahe para sa kalendaryo ng Ginebra. Humingi muna siya ng pahintulot mula sa Miss Universe Organization upang makasigurado na kanyang gagawin ay katanggap-tanggap sa kanilang pamantayan. Nang aprubahan ito, sineryoso ni Pia ang kanyang pag-iensayo at nag-focus sa kanyang fitness regimen bilang paghahanda para sa shoot. Naglaan siya ng ilang linggo upang ibalik ang kanyang best shape na hindi lamang nagbigay ng magandang resulta para sa nasabing pictorial, kundi nagsilbi ring inspirasyon para sa iba. Ayon sa kanya, plano niyang ipagpatuloy ang kanyang healthy lifestyle upang mapanatili ang positibong imaheng kanyang isinusulong na patuloy na magbubukas ng maraming oportunidad at proyektong makakatulong sa kanyang mga advocacy. Sa kabila ng kanyang professional na tagumpay, nadawit din si Pia sa kontrobersya. Matapos ang pelikulang My Perfect You noong 2018, kung saan nakasama niya si Gerald Anderson, umugong ang balitang may espesyal na namagitan sa kanilang dalawa. Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon mula kina Pia at Gerald, marami ang nagbigay ng kanilang opinyon at espekulasyon tungkol dito. Sa ilang ulit na inuugnay sina Pia at Gerald, naging maugong ang chismis na ito din ang naging dahilan ng paghihiwalay nina Gerald at Bea Alonzo. Bagamat walang tuwirang pahayag mula sa tatlong panig, muling uminit ang issue nang si Janus Del Prado, isang kaibigan ni Bea, ay naglabas ng pahayag sa social media na tila binatikos si Gerald at ang kanyang kasalukuyang nobya si Julia Barretto. Ayon pa kay Janus, may mga milagro umanong nangyari sa set ng My Perfect You sa pagitan nina Gerald at Pia. Sa kabila ng mga kontrobersyang ito, pinili ni Pia na huwag magkomento sa mga issue at mas piniling magpatuloy sa kanyang positibong landas. Ngayon, masaya na si Pia sa kanyang personal na buhay matapos ikasal sa kanyang longtime boyfriend na si Jeremy Jauncey. Julia Barretto. Si Julia Barretto nagbahagi naman ng kanyang mga karanasan bilang Tanduay Calendar Girl para sa taong 2024. Ikinuwento ni Julia na labis na kanyang pasasalamat sa suporta ng kanyang kasintahan na si Gerald Anderson at ng kanyang pamilya sa proyekto, kaya't hindi naging mahirap para sa kanya ang pagdesisyon na gawin ito. Para kay Julia, ang pagiging calendar girl ng Tanduay ay isang empowering na karanasan dahil ramdam niya ang kasiguruhan at tiwala sa sarili, lalo na't malaki ang kanyang suporta mula sa mga mahal sa buhay.
Ayon kay Julia, isa sa mga pinakapinahahalagahan niya sa proyektong ito ay ang pakikipagtulungan ng Tanduay sa mga ideya niya sa bawat shoot at layout. Ipinakita niya ang kanyang pagpapahalaga sa paraan ng pagtatrabaho ng team, kung saan bawat detalye ay pinag-uusapan at pinagplanuhan. Sa tingin ni Julia, ang pakikilahok niya bilang calendar girl ay higit pa sa pagpapakita ng sexing imahe. Ito ay isang pagsasakatawan ng kanyang lakas at dedikasyon sa kanyang propesyon. Pinili si Julia ng Tanduay para sa papel na ito dahil sa kanyang determinasyon, kumpiyansa at kasipagan. Ang paglulunsad kay Julia bilang mukha ng Tanduay ay kasabay ng selebrasyon ng ika-170th anniversary ng nasabing brand sa 2024. Samantala, ilang taon matapos ang kontrobersyang kinasangkutan ng kasalukuyan niyang nobyo na si Gerald Anderson at dating kasintahan nito na si Bea, si Julia ay nasa mabuting kalagayan na ngayon. Ipinaliwanag ni Julia na hindi sila magkasama ni Gerald noong panahong yon, kahit pa may mga alegasyon na siya umano ay naging dahilan ng hiwalayan nina Bea at Gerald. Inamin nina Gerald at Julia ang kanilang relasyon noong 2021, ilang taon matapos ang isyong pinagdaanan ni Gerald kasama si Bea. Kapwa nila pinabulaanan na si Julia ang naging third party sa hiwalayan nina Gerald at Bea noong 2019. Sinabi ni Julia na natutunan niya ang halaga ng pagtitiyaga at pananatiling totoo sa kanyang sarili sa kabila ng mga pag-aakusa at maling balita. Kim Chiu. Ang mundo ng alak ay muling nabuhay sa excitement matapos ipasilip ang isang nakakaintrigang teaser para sa bagong Tanduay Calendar Girl ng 2025. Sa kasalukuyang usap-usapan, si Kim Chiu ang hinuhulaang pambato ng Tanduay para sa susunod na taon. Kahit na likod lamang, mahabang buhok, leeg at kilikili pa lang ang makikita sa teaser video, agad na nagbunyi ang mga fans ni Kim. Pati na rin ang fans ng KimPau tandem nila ni Paulo Avelino at sinabing tiyak na si Kim nga ito. Sa caption na "Radiant and Captivating," halos walang dudang si Kim ang nasa likod ng teaser. Ayon pa sa mga fans, tanging kay Kim lang umano bagay ang ganoong pagpapakilala. Tila tuwang-tuwa rin ang Tanduay sa mabilis na reaksyon ng publiko sa kanilang patikim na mas pinaingay pa nito ang pag-aabang sa official announcement bago matapos ang taon. Hindi rin naiwasan ng ilang netizens na mapansin ang pagkakatulad ng pagiging calendar girl ng mga babaeng nalink kay Gerald. Bukod kay Kim, na una niya nakilala at nakarelasyon sa loob ng Pinoy Big Brother House noong 2006, ilang dating karelasyon at rumored girlfriend ni Gerald ang naging calendar girl din ng iba't ibang brands ng alak sa nakaraang mga taon. Isa nga sa mga popular na comments ang Gerald's Calendar Girls na sinang-ayunan ng marami. Ang mga alaala nina Kim at Gerald sa loob ng Pinoy Big Brother House ay nagpasiklab ng kanilang romansa at naging isa sa mga pinakakilalang love teams noon. Bagamat naghiwalay sila noong 2010, inamin ni Gerald na maraming beses niyang nasaktan ang damdamin ni Kim at ipinahayag na kahit gaano kalaki ang kanyang pagpapahalaga sa aktres, hindi nito mapapantayan ang pagmamahal ni Kim sa kanya. Dahil dito, nagkaroon ng mabigat na pag-usapan ang kanilang hiwalayan at ilang taon din nilang iniwasan ang mga isyu tungkol dito. Sa kasalukuyan, masaya si Kim sa kanyang karera at sa kanyang partnership kay Paulo Avelino na nakapagdulot ng bagong sigla at excitement sa kanyang career.
Ang kanilang love team ay tinatangkilik ng mga viewers at malaki ang suporta ng fans sa kanilang tambalan na siya naging inspirasyon din sa mas matapang at confident na si Kim sa bagong role niya bilang calendar girl ng Tanduay. Kung totoo nga ang hinala ng mga fans, malaki ang inaasahan ng publiko sa darating na 2025 Tanduay Calendar Girl release ni Kim. Ang kanyang makapangyarihan at adorable na personalidad ang siyang tiyak na magpapalakas ng Tanduay brand. Isa itong patunay ng tagumpay ni Kim hindi lamang sa pag-arte, kundi pati na rin sa pagiging isang modelo ng empowerment at kumpiyansa sa sarili.